Niya party, ah.
Kasi I don't want, I don't want to repeat myself. So, yeah, it's it's really hard for kahit uh, kung ayaw mo magsawa sa'yo ang tao, mas lalong ayaw ko magsawa ako sa sarili ko.
May ganun siya nga.
So I really have to find something interesting to whatever character I'm I'm doing. So, i- what's the question?
Um, how did you get the part? How were you offered?
Yeah.
Who approached who?
Well, ga- yeah, galing kasi ako sa dalawang dark characters eh, from uh, uh, ang Probinsyano, di ba? Tapos yung ang uh, Dirty Linen. So, uh, pi- <laughs> pinatawag ako ng direction ni ni uh, Deo uh, to talk to me one-on-one, face-to-face, siguro para i-explain sa akin na kung gaano ka-importante yung role. And in fact, ngayon nalilito na ako, Joel. Kasi dun sa mga naririnig ko, when I was uh, uh, um, approached by, during the the pitch, the, the pitching uh, moment, ang sabi <laughs> sa akin ni, ni ano, ni um, Deo is, parang it's supposed to be like, um, hindi ko alam kung magpi-preempt ko yung kwento pag sinabi ko to eh.
Please don't.
Baka, baka.
Please don't. Oh.
Magpi-preempt?
Ah.
Baka mag-preempt. <laughs> Hindi, kasi, ah, wag ko na yung kwento.
Init ang ulo ni Andre, Andre.
<laughs> Ang init ng ulo.
Baka, oo, ma-
Offline nyo na lang daw i-discuss.
Hindi, hindi. <laughs> Ah, ganun ba?
Naka-live streaming tayo ngayon eh.
Oo.
Ah, ganun ba? Well, anyway, um, meron kasing um, parang uh, uh, aspect of A and B yung character ni, ni Eleazar. So, kumbaga, it could be transformational, it could be just um, a simple um, unmasking, which means uh, meron akong kailangang iwasan na ikwento. But, um, kung ano man yung ginawa ko, hindi naman masispare yung audience kung ano yung naging journey ng character niya kasi klaro naman yung pagkakakwento. But any, yung pagkakakwento. Uh, but anyway, uh, ako, kumbaga yung nasa gitna. Kasi nung una ang sabi sa akin, ako yung bida. Si Piolo ang kontrabida. Tama ba ako, Joel?
Ah, kaya nga, may pag-ano papunta.
Tama? Yeah, that, no, that's not a joke. No, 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 no. Hindi, hindi. Para magkakaroon ng face-off. And then, so it's very interesting for me. So sabi ko, ah, talaga? So sabi ko, parang pareho kaming gray, and then suddenly, yung resolution, hindi ko alam kung dediretso pa rin din yung kwento.
Ay, masi-share mo na po. Ah, may nasi-share na kayo.
Hindi ko na i-share.
Oo.
Pero hindi ko alam kung dediretso na ng kwento. Pero may isang twist na very interesting para sa akin, na aside from uh, very relevant yung kwento tungkol sa Philippine society, kakaiba yung character niya kaysa dun sa dalawa kong ginawa. And it's really very exciting to to uh, create another uh, dark or uh, powerful character.
Oo naman, sa probinsyano, namugod ka ng ulo.
Uh, <laughs>
Charot.